Barcelona, and then yung huli niyong movie, Can't Help Falling in Love, and then yung Pangako Sa'yo. I know pressure is, ano no, pap, hindi siya nawawala. It's uh, siyang domino effect up to the next project. Nararamdaman niyo ba ngayon, lalo na na talaga ang, yung bigness ng project na to na ibinigay sa inyo?
Opo, nararamdaman kay M J. Ang bigat na <laughs> eh. Sobrang nakakakaba, lalo na yung um, bago sa amin to, yung action and yung iba. So, um, nag-a-adjust pa talaga kami. Pero more than the uh, kaba, sobrang ang tagal namin inintay kasi ni D J. Kasi uh, n- dapat gagawin siya after, alam ko, Got to Believe. Tapos biglang um, na-adjust siya lang na-adjust. And feeling namin, perfect talaga this year na gawin siya kasi in sa age namin, na mas ready kami. And gra- exci- more, uh, more on excitement yung nafe-feel ko sa project.
Mhm.
Pero yun, uh, nag-a-adjust pa talaga. Kaya yun, darating din siguro tayo nun.
D J, ikaw?
<clears throat> Ah, siyempre, andun yung pressure. Siyempre, may bago ka na namang ipapakita at ang dami nang nag-aabang dito sa teleseryeng ito. Pero ibibigay namin ng ah, ah, one hundred percent namin ni Kathryn at ng buong cast para mapaganda ang show na ito. At hindi naman natin malalaman hanggat di natin sinusubukan. So, gawin na lang natin.
Mm. Are you doing other projects now? O ito lang kayo? Nakasentro lang kayo?
Ito, ito muna. Ah, salamat.
Okay, that's good. Glenn, your question?